Say hi.
Mga Mars tapos mga idol at Lodi.
Asas.
Ito namin, ito yung ano namin.
Yan, ano yan natin? Yan ang pag-aari namin. <laughs>
Mm-mm, pag-aari.
Yan aming pag- pag-aari. Pag nanaginip kami. Ito yung aming pag-aari. Ang laki ng, laki ng lupa.
Did you see the video of going up?
Ayun pa, yung bakante. Ha? Oo, yung pinapa, pinapagawang bahay doon. A- atin din yun. Sa panaginip.
We go, we go up. Now we're doing the opposite.
Tapos,
Habang ni Mama.
habulin kita! <laughs> Ayoko. Sunset na. Punta ka ng clubhouse.
Going up now.
Galing. Galing ng baby Zefi ko ah. Yay! Galing mo.